Yan, okay pa yung sasakyan natin at walang nagiging problema sa simula. Tingnan natin kung makakailang trips tayo ngayon. Good luck guys! Bukas na tayo. May pick up na tayo. Bansalangin, pick up, tapos drop off is Bank Center, Paseo de Roxas. Pick up the Rice Makati, tapos drop off niya My Health Clinic, Robinson Place, Manila. Dito tayo sa Makati ngayon. Wala pa ganong traffic ngayon eh. Maya-maya pa yan. Ito, pick up McDonald's, Pedro Gil. Drop off niya New Golden City Builders, Paco. Time check, 10:04. Bili muna natin ang ulam. Langka po. Ay. Ilan? Isang order. Magkano po yan?
Sobra pa nga eh. Nasobra pa nga ito eh. Ilang araw pa oh.
Ang dami ng 40 nila oh.
Tatlong araw pa naman yan eh.
Pick up tayo dito sa may La Paz, Makati. Drop off niya Philippine Airlines. Let's go guys. Bumili na pala tayo ng ulam para pagdating doon, kakain na lang tayo. May ulam ako dyan, ano eh, chicken. Oras na ba? 11:37. So ito yung ulam natin, fried chicken at saka ampalaya. Mga alas 4 nung binuksan ko yung sasakyan, ayaw nang umandar. Ito na nga nangyari. So alam na, kailangan na siyang ipaayos. At ang sabi nila, fuel injector ang may problema, fuel pump or kung ano man. Makikita na lang natin kung ano ba talaga ang problema pagka pinacheck ka na kay Eric. Ito yung tunog pag pinaandar ko.
Yun lang. At sinubukan ko ngang i-car jump starter siya. Kala ko battery, pero malakas pa rin talaga ang battery. Kaya yan nga talaga, fuel injector or fuel pump ang may problema. At ito nga, sinubukan akong i-rescue ni Sir Gary. Akala niya relay lang ang problema, pero hindi pala relay lang ang problema, kaya umalis din kaagad siya.
Musta?
At salamat din kay Sir Mike Torcelino. Ayun, at dahil nakapark tayo sa National University, 4th floor sa may Conrad, sa may Mall of Asia, kailangan nating itulak. Ako na ang nagtulak niyan kasi nakakahiya naman kay Sir sa tumulong sa akin. Ayan, 4 na beses kaming umikot-ikot dyan. Guys, kailangan hindi lang makiramdam kayo sa sasakyan nyo. Kailangan may talagang maintenance yung sasakyan nyo, i-PMS nyo, pacheck nyo lahat. Kasi ito mangyari kapag makiramdam lang kayo. Maraming salamat nga din pala sa driver na magtotow sa akin dahil isa rin siya sa tumulong sa akin para mapababa yung sasakyan ko.
Kasama ka ba doon, sir?
<laughs> Hindi niya alam yan. <laughs> I-prank mo na lang mamaya.
At salamat na ilagay ko na sa towing car yung aking sasakyan. At maraming salamat sa tumulong sa akin, kay Sir Mike, kay Sir Gary, at kay Sir Mang Tani.
9:50 na ng gabi.
Maraming salamat at God bless po sa lahat.